Muling pinabilib ng Japan ang mundo sa kanilang kahanga-hangang artificial intelligence o A I humanoid robots na idinisenyo upang tumulong sa pangangalaga ng matatanda. Ang mga robot na ito ay tatawaging A R E C na kayang tumulong sa basic needs ng senior citizens tulad ng pagpapalit ng diaper, pagluluto, pag-agapay sa pagkain at tamang pwesto sa pagtulog upang makaiwas sa bed sores. Ginawa sila ng mga mananaliksik mula sa Waseda University. May taas ang A R E C na five one at bigat na one hundred fifty kilograms. Kilala ang Japan bilang isa sa mga bansang may mataas na life expectancy o mahabang pamumuhay ng isang tao. Ayon sa National Institute of Population and Social Security Research, inaasahang bababa ng nine point three percent ang bilang ng mga nasa fifteen to sixty-four age bracket sa susunod na dekada na magreresulta raw sa kakulangan sa caregiver sa Japan. Ito ang problemang agad na tinugunan sa pagpapaigting ng paggamit ng A I at robotics sa sektor ng elderly care. Ang A R E C ay pinondohan ng gobyerno ng Japan bilang bahagi ng programa na naglalayong lutasin ang mga suliraning panlipunan gamit ang teknolohiya. Target ng Japan na simulang gamitin ang A R E C sa iba pang larangan sa pagsapit ng twenty forty. Para sa iba pang content tulad nito, mag-follow sa lahat ng social media pages ng News five.